Simulan natin ang pagluluto. Una, painitin natin ang mantika. Ilagay ang luya. Isunod ang bawang, sibuyas, at haluin. Ilagay na natin ang kamatis. Ayan, lutuin natin ng konti para sumarap. Lagyan na natin ng tubig, yung saktong pangsabaw. Ngayon, hintayin natin kumulo. Habang hinihintay natin kumulo, may isa akong kwento. <laughs> First time ko mag-voice over. Halata ba? Pagpasensyahan nyo na ha, masasanay din ako. So ayan na nga, inilagay na natin ang bangus. Dagdag nga pala ako ng kalahating baso pa ng tubig dito para sa sabaw. Sa puntong ito kasi naaamoy ko na na masarap talaga siya. Ayan na, ilagay na natin ang mga pampalasa para mas lalong sumarap. Hintayin na lang po natin kumulo yan at ilalagay na natin ang mga gulay. Pangalawang luto ko na po pala nitong sinigang na bangus na may talbos ng kamote. Masarap po pala siya.